Kung isa kang I T professional at nangangarap na magtrabaho sa Canada at gustong kumita ng six digits na katumbas ay four million pesos sa Pilipinas, narito ang ilang tips para mas mapadali ang iyong paghahanap. Una, magsagawa ng research, alamin ang in-demand I T roles sa Canada at tiyaking aligned ang iyong skills sa mga ito. Tingnan ang mga job boards tulad ng LinkedIn, Indeed, Job Bank, at Glassdoor. Pangalawa, update ang resume. Siguraduhin naka-highlight ang iyong relevant experience at skills. Huwag kalimutan maglagay ng Canadian format sa inyong resume. Pangatlo, mag-apply sa mga posisyon. Focus sa mga companies na may sponsorship programs sa mga skilled workers. Mag-apply din sa mga provincial nomination programs para mas mapabilis ang proseso. Pang-apat, mag-network. Ang mga koneksyon mo ay maaaring makatulong sa iyo para makapasok sa mga kumpanya. Panghuli, maghanda para sa